First time magti-trick or treat ng twins dito sa UK.
Ilang
Ilang sweets at candies kaya ang makukuha nila?
la.
Dito nga pala, eh gabi talaga sila nagti-trick or treat.
Hindi Ga.
Di kagaya dyan sa atin na umaga. Chine-check pa nga ni Charlie yung weather kung malamig ba sa labas. Nakaupo lang sila dito sa harap ng pumpkin tapos maya-maya nilabas na din namin dun sa may pinto. O diba, mukhang okay naman yung ginawa naming pumpkin.
To. Kin.
Chine-check pa nga ni Charlie kung okay ba yung pagkakalagay kasi baka mahulog. Ang lamig nga pala sa labas, tingnan nyo naman umuusok na yung bibig ko dito.
Ang to.
Pero syempre, first time to ng twins, kaya naman hindi natin palalagpasin yan. Nagsimula na nga pala kami maglibot dito sa may mga kapitbahay. Si Charlie sobrang excited, hawak pa nga yung kanyang basket.
Si dito
Dito ay bahay-bahay talaga yung may mga nakaredy na candies.
mag
Magdo-doorbell ka lang or kaya magna-knock-knock ka dyan, lalabas na sila.
ang
Dami nga din namin batang mga nakakasalubong ng mga naka-costume. At si Charlie, ayan, talagang abanger siya dun sa pinto.
at si bukod
Bukod sa mga candy, sobrang gaganda din ng mga decoration nila dito sa harap ng bahay.
ba
Bawat bahay talaga natitigilan namin, si Charlie ay tuwang-tuwa. Si Chino naman, mamaya makikita nyo kung ano yung pinagagagawa niya.
si ito
Ito kasing si Charlie ay focus na focus sa pagkuha ng mga sweets. Siya na din yung kumakatok tapos siya na din yung bumabate. Siya na nga din na namimili kung anong sweets ba yung kukunin niya para sa kanila ni Chino.
siya
At tuwing nakakakita nga siya ng mga candies, ito yung kanyang reaction.
Oh.
Why?
<laughs> Charlie na nahulog.
The candy!
Oh, get some, Charlie. Get some. Get some of this.
O diba, tuwang-tuwa talaga siya at napapasigaw pa nga. Kukuha lang siya bawat isa ng candies tapos ilalagay niya dun sa kanyang basket. Tapos share na sila dyan ni Chino. O diba, sobrang sipag ni Charlie, talaga namang maaasahan na. Bawat bahay nga ay ganyan yung ginagawa ni Charlie. Kaya naman panigurado maraming maiipon to mamaya.
kaya
Treat, treat.
<laughs>
Habang busy si Charlie pag-collect, si Chino naman ay busy pagkain. Hindi na nakatiis ang bata at ayan nga, todo kain na habang naglalakad.
in
Si Charlie yung kuha ng kuha ng mga sweets habang si Chino naman yung kain ng kain.
si
May ilang bahay nga pala kaming nadaanan na sarado na.
may si
Siguro ay maaga silang nakatulog or kaya naman naubusan na sila ng candies. Meron namang ibang bahay na iniiwan na lang nila sa labas ng bahay yung kanilang mga sweets. Tapos bahala na yung kids kumuha ng gusto nila.
Baby.
What?
Baby.
Barbecue.
The baby.
O, di ba meron pa ngang inihaw na baby dito. Habang kumukuha din ng sweets, ayan, nalaglag pa ni Charlie yung lagayan, buti hindi natapon lahat. Nung medyo mapupuno na yung basket, ay pabalik na kami nito ng bahay.
at dito
Dito nga ay kung makikita nyo, para ka nagve-vape sa lamig. Ito nga pala lahat yung nakuha ng twins, nakapuno naman sila ng basket. Pagdating din namin ng bahay, ay diretso kain na tong dalawang to. Nagpartihan na nga sila kung ano ba yung mga chocolates at candies na sa kanila. Mukhang sobrang happy at nag-enjoy naman silang dalawa dito.
I want you.
Oh, share.
Sa dinami-dami nga ng mga sweets at candies, meron pa mga chocolates ay muntik ka pa mag-away itong dalawang to.
ito
Ito nga pala lahat yung nakuha nila at share na nga lang sila dyan.
meron
Meron nga din silang nakuhang dinosaur.
panigurado
Sigurado ay ubos din nila yan hanggang bukas.
simula
Simula ng pag-uwi kasi namin ay wala na talaga silang tigil sa pagkain. Pero syempre, di balet next year na ulit sila makakakuha ng mga free na sweets. Lahat nga din pala na nakuha nila ay yung mga kinakain talaga nila.
kaya
Kaya naman, ayan, sulit ang pagod ni Charlie.
so.
Sobrang happy nga ng mga bata.